Ayun, new day, new life tayo mga kalakbay. So ayun, nandito tayo ngayon sa Kamay ni Jesus kung saan uh, pinasyalan ko na kasi uh, ang ganda dito, sobra. Talagang ma-amaze ka talaga sa ganda. Bukod sa ang ganda na ng paligid mo, eh, meron pa talagang purpose kung bakit tayo narito. Yun ay matupad ang ating isang kahilingan na alam kong ipagkakaloob ng Panginoon. So ito nga pala, makikita mo dito ang mga pangalan ng mga saints. Narito ang mga patron of saints, ayon si Saint Louis. So, at marami pang iba dyan, ayon. Nandito si Saint Therese of Avila. So, marami pang iba yan mga kalakbay. Ang dami nila dyan. Dito mo makikilala yung mga saints talaga. Uh, dito makikita mo si Father. So, kita mo kahit pagod na siya kasi tirik yung araw. Pero patuloy pa rin siya sa pagbibless ng mga sasakyan, mga motor, mga tao. At saka sprayer na rin yung dala niya kasi siguro nahirapan na rin si Father sa araw-araw na ginagawa niya na ganito, even though na yun talaga yung uh, mission niya dito sa mundo. Pero syempre, tao pa rin siya, napapagod pa rin. So, unawain natin. So, eto, nagbebendisyon siya ng mga tao. Dito nga ay aakyatin na natin ng bukal sa ating puso ang burol kung saan matatagpuan si Jesucristo. At sa aking kaliwa, nariyan nga pala ang simbahan. So attend muna tayo ng misa bago natin tuluyang akyatin ang burol na kung saan matatagpuan si Jesucristo sa taas. So tara! Parang ang liit niya sa baba pero dito sa taas ang laki niya pala. Oh, thank you. Thank you Lord. Narating ko to. Oh, grabe. Ah, thank God. At kung narating mo pa ang part ng video na ito, alam ko na kung anuman ang iyong kahilingan ay pagkakaloob ng ating mahal na Panginoon. Alam ko na siya lang ang makakapagbigay ng ating mga kahilingan. In Jesus' name, in Jesus' name, amen. Naway pagkaloob mo, Panginoon, ng kanilang mga kahilingan at huwag mo pa nawang pababayaan kung sino man ang nakakapanood sa video na ito. At napakasarap sa pakiramdam, napaka-fulfillment. Amen.
Oh, dito nga pala yung ano, himlayan ng ating mahal na Panginoon.
Ito mo, bebe tayo. Picture tayo, picture tayo. Tay! Tingin, tingin. Oh, tingin, ah, tingin, ah. Tingin! Ah. Bebe.
Ayun na nga, nandito na ulit tayo sa baba. So makikita nyo yung comparison kung gaano siya kaliit dito sa baba at kung gaano siya kalaki sa taas. At susunod naman nating pupuntahan kung nasaan ang Noah's Ark.
Ito nga pala si Adan at si Eva. Ito pala yung mga panahon na kanilang pinag-iisipan kung bubuo nga ba sila ng sangkatauhan o mananatili na lang silang dalawa sa kanilang katauhan at magpasyang hindi na pasukin ang mundong makasalanan.
Ayun yung ahas.
At ayun yung ahas sa kanilang likuran, nagbabaka sakali na sila ay matukso. Ito sa mga ano, mga lovers nga pala dito sa part na to. Ayun, meron tayo ditong prayers lock. So kung gusto nyong kandaduhan yung mga panalangin ninyo at magkaroon ng katuparan, uh, dito nyo ilagay. Meron, meron sila ditong prayers lock. Ayun. So ang dami dito. Maabot hanggang dyan. So puno na, makita nyo. Oh. Puno na ng mga kandado. Yung iba wala na, napunit na sa katagalan ng kanilang mga panalangin. Siguro naman nagkaroon na ng katuparan. So ayan nga pala oh. Oh, yung nakikita nyo sa jin, hindi yan sila ha. Symbolize yan ng demon and angel. So ayan, nandito yung prayers lock. Sa pagbaba nyo, galing doon sa taas, makikita nyo dito. Didiretso kayo, makikita nyo, matatanaw nyo yung Noah's Ark. Tapos dito, ito yung prayers lock. Oh, after nito, sa likod natin, pag naglakad tayo dito, ito na yung exit.
So makikita nyo naman, ayan na yung exit mga kalakbay. Andito na yung mga souvenir. So ayan. Diyan na makikita nyo yung mga souvenir, Mano Christi, eh, Manos Christi. Ayan, dyan. So ang daming souvenir guys. So ayan, makikita nyo, nandito yung mga pahingahan na. So pwede na kayo dito mag-relax after yung sumabak doon sa mabagbag na akyatin. So ayan ang Garden of Eden. So hanggang dito na lang muna mga kalakbay. Hanggang sa muli nating pagkukross ng ating mga landas at muling pagkikita-kita.